Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba warns that trade negotiations with the U.S. won't be easy.
アメリカで言ってくるともう無理難題だし、もう理論もめちゃくちゃだし、何の整合性もないわけですよ。真面目な人が言って大丈夫かなっていうのもあるんですよね。
Strong Japanese brands in Japan. We will produce and try to sell locally. That's the key strategy with the tariffs.
Noong Abril 3, 2025, isang malakas at kontrobersyal na hakbang ang ginawa ng Estados Unidos. Sa layuning ibalik ang trabaho sa Amerika at unahin ang kanilang ekonomiya, ipinataw nila ang 25% na buwis o tariff sa mga sasakyang inaangkat mula Mexico at Canada. Akala nila ito na ang solusyon laban sa mga bansang pinaghihinalaang gumugulo sa global trade. Pero imbes na tamaan ang mga kalaban, sarili nilang kaalyado ang tinamaan. Hindi China, hindi Europe, kundi ang Japan. Ang mga sasakyang tinamaan ng buwis ay gawa ng mga kumpanyang Hapon gaya ng Toyota, Honda at Nissan. Mga kumpanyang nag-invest ng bilyon-bilyong dolyar sa North America at aktibong tumutulong sa ekonomiya ng Amerika. Paano nangyaring sila ang nadamay sa isang patakarang hindi naman talaga para sa kanila? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Habang ang mga politiko sa Amerika ay nagpapalakpakan, ang Japan ay kumilos agad. Hindi sila naglabas ng pahayag, hindi rin sila nag-ingay online. Tahimik pero epektibong tumugon ang mga kumpanya. Ang Honda, agad na inilipat ang produksyon ng Civic Hybrid mula Mexico papuntang Indiana sa loob ng Estados Unidos. Ang Nissan, nagbawas ng 30% ng produksyon sa Mexico at ginamit ang backup facilities sa Thailand at Vietnam. Ang Toyota, pinabilis ang mga proyekto sa Bangkok at solid-state battery development sa Aichi, Japan. Ito ba ay gawa ng panic? Hindi. Ito ay bunga ng matagal ng paghahanda. Mula pa noong 2018, pinagplanuhan na ng mga Japanese automakers ang ganitong posibleng sitwasyon. Pinag-aralan nila ang bawat kahinaan sa kanilang supply chain at siniguro nilang may mga alternatibong ruta para sa bawat produkto. Habang abala ang iba sa pagpuna at politika, ang Japan ay limang hakbang na ang layo sa laro. Sa kabilang banda, unti-unti nang nararamdaman ang epekto ng desisyon sa mga lungsod ng Amerika tulad ng Detroit, Dearborn at Auburn Hills. Dito, maraming industriya ng sasakyan ang nakadepende sa mga bahagi at produksyon ng mga kumpanyang Hapon. Unti-unting bumabagal ang takbo ng mga planta. Paano mo bubuuin ang sasakyan kung wala ang kalahati ng pyesa?
Samantala sa China, sumiklab ang mga kilos protesta. Nagsimula ito sa mga unibersidad at pabrika pero kumalat agad sa mga lungsod. Galit ang mga tao sa epekto ng trade war. Tumataas ang presyo ng bilihin, humihina ang negosyo at nawawala ang mga trabaho. Sa mata ng maraming Tsino, tila ang gulo sa labas ng bansa ay dinadala sa loob ng kanilang tahanan. Ang tanong, sa panahon ng globalisadong ekonomiya, sapat ba ang lakas para mangibabaw? O mas mahalaga ang maayos na plano at tahimik na kilos? Sa kasalukuyan, hindi pa malinaw kung sino talaga ang panalo sa digmaan ng buwis at kalakalan. Pero isang bagay ang tiyak na ang bawat galaw ng isang makapangyarihang bansa ay may direktang epekto sa buong mundo. Isang hakbang lang ang mali at ang buong sistema ay pwedeng magkagulo. Noong ipinataw ng Amerika ang 25% na tariff sa mga imported na sasakyan mula Mexico at Canada, ang layunin daw ay protektahan ang maliliit na negosyong Amerikano at buhayin ang local na auto industry. Pero sa halip na proteksyon, gulo ang naging epekto. Nagsimulang mag-alala ang mga maliliit na supplier sa Amerika, mga negosyong sila mismo ang dapat maprotektahan ng bagong buwis. Paano kung ilipat ng Toyota ang pag-order ng transmission sa Thailand? Paano kung mas piliin ng Honda ang mas murang pyesa mula Vietnam? At paano kung ang buong supply chain na itinayo sa North America sa loob ng maraming dekada ay unti-unting mawala? Sa simula, parang wala lang ito sa mga mamimiling Amerikano. Pero nang biglang tumaas ang presyo ng sasakyan, tumagal ang paghihintay ng delivery, at naubusan ng stock ang mga local dealership, doon na nila naramdaman ang epekto. Ang pinakamasakit pa, ang tariff na dapat tumulong sa ekonomiya ng Amerika ay wala palang natulungan. Sa halip, mas pinabilis pa nito ang pag-usbong ng Japan. Hindi lang presyo ang kalaban pagdating sa Japan, kundi tiwala. At kapag nasira ang tiwala, ramdam ito sa mga pabrika, sa mga komunidad, at sa kinabukasan ng mga manggagawa. Habang masaya ang Washington sa mga headline at political points, ang mga manggagawa ng Japan sa Bangkok, Hanoi at Tokyo ay abala sa pagbago ng mga patakaran sa larangan ng paggawa. Pinabilis nila ang development ng solid-state batteries, mas maaga ng ilang taon kaysa sa plano. Ang Nissan ay nagtayo ng bagong linya ng compact electric vehicles para sa merkado na matagal nang iniwan ng Detroit. Ang Honda naman ay nagsimula ng kumuha ng next-gen battery technology mula sa mga kumpanyang Koreano at Taiwanese at tuluyang iniwasan ang mga supplier ng Amerika. Hindi ito paghihiganti, isa itong tahimik pero matalinong pagbabago. Habang pinapaliit ang operasyon sa Mexico at Canada, pinalalaki naman ang produksyon sa Southeast Asia.
Mas mura ang pasahod, mas maayos ang regulasyon, at walang 25% na buwis na biglang babagsak sa kanila. Ginawang proteksyon ng Japan ang Southeast Asia. Sa diplomatikong aspeto, naging katuwang nila ang European Union. Habang ang Amerika ay nagtataka kung bakit ang bagong Honda Accord ay galing na sa Hanoi at kung bakit ang Civic Hybrid ay kasing mahal na ng buwanang hulog ng bahay. Pero kahit mahal ang mga gastos dahil sa buwis, hindi tumigil ang Japan sa inobasyon. Pinagtibay nila ang teknolohiya ng baterya, isang larangan na akala ng Amerika ay sila ang may lamang. Pinalakas nila ang hybrid platforms na binansagang tulay sa pagitan ng traditional at full electric na sasakyan. Naglunsad sila ng marketing campaigns na may simple pero matibay na mensahe na hindi kami ang may pinakamalakas na makina, pero kami ang may sasakyang tumatakbo pa rin kahit lampas sa 300,000 kilometro. Kahit 25% ang itinaas ng gastos, kinaya pa rin ito ng mga Japanese automaker. Nagbigay sila ng special financing, inayos ang ibang gastos, at napanatili ang mahigit 35% na market share. Pero ang pinakatahimik na hakbang na may malalim na kahulugan? Binawasan ng gobyerno ng Japan ang pagbili ng US Treasury bonds ng 8%. Hindi ito sapat para guluhin ang merkado. Hindi rin ito headline material. Pero sapat ito para magsabi ng isang bagay na hindi na kami umaasa sa iyo sa aming kinabukasan. Malinaw na hindi ito simpleng damdamin. Isa itong matalinong estratehiya. Dahil ang tunay na laban ay hindi para sa susunod na eleksyon o kita sa loob ng 3 buwan. Ang usapan dito ay sino pa kaya ang matitirang matatag pagdating ng taong 2030. Habang abala ang mga politiko sa Amerika sa pangangampanya para sa halalan ngayong Nobyembre, abala naman ang Japan sa tahimik pero seryosong pagbuo ng kanilang kinabukasan. Tahimik ang kilos at walang masyadong drama. Nakafocus sa electric vehicles, teknolohiya at mahusay na mga inhinyero. Ang tanong, paano na kung hanggang eleksyon lang ang plano ng Amerika pero ang Japan ay nakaabante na para sa susunod na henerasyon? Isipin mo na lang paano kung biglang ma-realize ng Detroit na ang mga piyesang kailangan nila ay hindi na ginagawa sa Tijuana kundi sa Thailand na. At paano kung malaman ng mga mamimiling Amerikano na mas kaunti pa ang Made in USA na bahagi sa kotse nilang binili kaysa sa mga Japanese imports? Malupit, di ba? Ngayong 2030 na, sabihing nakaabot na rin sa level ng Toyota ang Detroit, kaso level pa rin ng 2025. Kung si Ford, saka pa lang nakaabot sa pagiging kasing tibay ni Honda. At si Chevrolet, sa wakas nakasabay na rin sa battery range ng Nissan. Pero sa oras na yon, ang Japan ay nagbebenta na ng murang kotse na may solid-state battery na kayang tumakbo ng 500 milya sa isang full charge at 10 minutes lang ang charging time. Habang busy pa rin ang mga manufacturer sa Amerika kung paano kikita gamit ang electric vehicle, nagiging realidad na ang future sa Japan.
Pero ang tanong talaga ay, bakit parang hindi natututo ang Amerika sa Japan? Imbes na parusahan dahil sa pagiging efficient ng Japan, hindi ba mas magandang aralin kung paano sila naging efficient? Imbes na gumawa ng hadlang, bakit hindi gumawa ng mas matibay na ugnayan? Imbes na puro panandaliang tagumpay, bakit hindi magplano para sa pangmatagalang pagbabago? Kasi, kung tutuusin, hindi lang naman sa teknolohiya nakadepende ang lakas ng mga automaker ng Japan, bagamat napakahusay talaga ng mga ito. Hindi lang sa supply chain nila na parang obra maestra sa galing. Ang tunay na sandata nila ay ang matalinong pag-iisip, ang kakayahan nilang magplano ng pangmatagalan, ang pagsasakripisyo ng panandaliang kita kapalit ng pangmatagalang tagumpay. Kaya, kapag may nagsabing nanalo ang Amerika sa trade war na ito, tanungin mo sila kung bakit wala pa ring Corolla sa dealership nyo, bakit ang bagong Civic ay galing na sa Vietnam, at bakit ang market cap ng Toyota ay mas malaki pa sa pinagsamang halaga ng GM, Ford at Stellantis. At higit sa lahat, tanungin mo sila kung alam ba nila kung ano ang susunod na galaw ng Japan. Dahil sa oras na ma-realize natin, baka 5 taon na silang nakauna. Habang abala ang iba sa pagpapakitang gilas, tahimik namang umaabante ang Japan sa long-term na plano nila. Para sa akin, dito natin makikita kung sino talaga ang may matibay na diskarte. Hindi lang ito tungkol sa taripa o bentahan, kundi sa kung sino ang may malinaw na direksyon para sa kinabukasan. Kayo, anong palagay nyo? Makakahabol pa ba ang Amerika o tuluyan na itong mauungusan ng Japan? I-comment nyo sa baba ang iyong opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.